Mga kapuso, tumutok po tayo at alamin ang latest sa Bagyong Uwan mula kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor.
Salamat, Ivan. Mga kapuso, lalo pang nadadagdagan na tumataas ang wind signals habang patuloy ang paglakas at paglapit ng Bagyong Uwan. Huling namataan ang Bagyong Uwan sa line five hundred seventy-five kilometers sa silangan po yan ng Catarman, Northern Samar. At uh, ito po, no, nakataas naman ngayon, ito po mga signals at unahin muna natin itong lokasyon. Again, yan po ay nasa five hundred seventy-five kilometers silangan ng Catarman, Northern Samar. Tagay lakas ng hangin nga abot sa one hundred fifty kilometers per hour at yung bugso naman nasa one hundred eighty-five kilometers per hour. Kumikilos po yan pa west-northwest sa bilis na thirty kilometers per hour. Ayon po sa PAGASA, posible pa rin itong maging super typhoon maaring ngayong gabi o bukas, kaya patuloy po kayong tumutok. Ngayon nakataas po ang signal number three dyan po sa Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, eastern portion ng Albay, ganoon din sa northeastern portion ng Sorsogon at northeastern portion ng Northern Samar. Nakataas naman ang signal number two sa eastern portion ng mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Laguna at pati na rin sa Quezon. Kasama rin po dito ang probinsya ng Marinduque, Camarines Norte, natitirang bahagi ng Camarines Sur, natitirang bahagi ng Albay at ng Sorsogon at pati na rin ang Burias at Ticao Islands. Kasama rin po dito ang natitirang bahagi ng Northern Samar, northern at central portions ng Samar at ganoon din ang northern at central portions ng Eastern Samar. Ito naman, nakataas po ang signal number one sa Batanes, sa titirang bahagi ng Cagayan, kasama ang Babuyan Islands, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at pati na rin sa La Union. Nasa ilalim rin ng signal number one ang Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, sa titirang bahagi po ng Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Calamian Islands at pati na rin ang Cuyo Islands. Kasama rin po dito ang Dinagat Islands, ganun din po ito pong natitirang bahagi ng Samar, natitirang bahagi ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Bohol, northern at central portions ng Cebu, Bantayan at Camotes Islands, at ganun din ang northern and central portions ng Negros Occidental. At inaasahan po natin, kasama rin sa mga nasa ilalim niyan, ito pong bahagi ng northern portion ng Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique at yung po tulad po na nabanggit ko kanina, Dinagat Islands, Surigao del Norte, northern portion ng Agusan del Norte at pati na rin ang northern portion ng Surigao del Sur. At mga kapuso, posible pa po na madagdagan yung mga nasa ilalim ng wind signals at pwede pa pong umabot ang babala hanggang sa wind signal number four at signal number five. Base po dito sa latest track po ng PAGASA, bukas ng umaga ay maaring dumaan malapit o dumikit itong Bagyong Uwan dito sa bahagi po ng Catanduanes. May tsansa rin na dito po mismo unang tumama o maglandfall ang bagyo kapag lalo pang bumaba yung track o yung paggalaw po nito. Saka nito tutumbukin naman itong bahagi ng Aurora o Isabela area bukas ng gabi o Lunes ng madaling araw kung saan po ito posibleng magkaroon din ng landfall. Pagkatapos po yan ay tatawid naman po nito ang mga kabundukan dito sa Northern Luzon. Bukas linggo mga kapuso hanggang sa Lunes ang pinakakritikal na mga araw dahil ito po yung mas malapit na ang bagyo, magkakaroon po ng landfall at tatawid pa yan sa lupa. Bukod sa mapaminsalang hangin na dala ng bagyong Uwan, paghandaan din po natin ang matitinding buhos ng ulan. Base nga sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas maulan na sa halos buong Luzon, lalong-lalo na dito sa Bicol Region, ganun din sa Quezon, Aurora, pati po sa Cagayan at Isabela. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, mas magiging malawakan po yung mga pag-ulan. Matitindi at walang tigil ang buhos ng ulan dito po yan sa Bicol Region, ganun din sa Northern and Central Luzon, Calabarzon, at pati na rin sa malaking bahagi po ng Mimaropa. Nagbabala na rin ang PAGASA sa lagpas two hundred millimeters ng ulan sa loob lang ng twenty-four oras, kaya napakalaki po ng banta ng baha o landslide. Dito naman sa Metro Manila, halos buong araw po ng mga pag-ulan din ang mararanasan, pero mas lalakas at lalawak po yung mga pag-ulan pagsapit yan ng hapon at sa gabi. Sa Visayas at Mindanao naman, umaga, may mga malalakas sa ulan sa Samar and Leyte provinces, ganoon din dito sa ilang bahagi po ng Cebu, Bohol, Western Visayas at sa Negros Island Region. May ulan din dito sa Zamboanga Peninsula, pati na rin dito sa bahagi ng B A R M M. Halos ganito rin po sa hapon at may mga malalakas sa mga pag-ulan din sa ilang lugar, kaya doble ingat. At mga kapuso, nananatili rin po ang banta ng storm surge na posible pong umabot ng hanggang siyam o sampung talampakan, lalong-lalo na po sa mga dadaanan ng Bagyong Uwan. Kaya patuloy po kayong tumutok sa ating updates. Yan ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.